Abogado po ang ating uh, Pangulo at uh, alam naman po niya ang kanyang ginagawa at uh, sa pagkaalam ko, hindi yan gagawa ng hindi ayon uh, sa batas. At uh, kung sino man po nagpapakalat ng uh, fake news na yan, ay uh, sila po ang dapat uh, managot, no? Uh, dati pong Pangulo, si Pangulong Duterte, alam niya po ano yung batas at alam ko sinusunod niya po ang uh, batas. At hindi siya, knowing him, hindi po siya papasok sa mga ganong uh, uh, destabilization na uh, uh, plot. At, and, and of course, alam po yan ng armed forces. Sila po ang nakakaalam niyan. Meron naman tayong intelligence community. Sila po ang nakakaalam kung uh, uh, may kinalaman si dating Pangulong Duterte sa mga uh, nagpapakalat ng mga fake news na yan. No? And I'm sure, ako, kilala ko po si dating Pangulong Duterte. Hindi niya po style yung uh, uh, ganon. At nirerespeto niya po ang uh, uh, democracy, uh, nirerespeto niya po ang uh, uh, chain of command at uh, will of the people. So, uh, sa mga nagpapakalat ng fake news na yan, uh, gusto lang po nilang siraan ang uh, at intrigahin ang uh, relasyon at ang, uh, ang kasalukuyang administrasyon with uh, the, uh, yung kanilang relationship with President Duterte. Hindi po ganon si uh, Pangulong uh, Duterte sa pagkaalam ko sa kanyang pagkatao noon pa man.